Ano? Sabi mo, good morning po. Pichi po ako. Morning po. Happy Tuesday. Tingin ka dito. Ako po si Pichi. Pichi Sarsosa. Hmm. Cute ba ako? <laughs> Ano? Aalisin ba natin yung con mo? Ha? Eh, kinakamot mo sugat mo eh. Alisin natin ang con mo. Nag-iiyak, ayaw mag-con. Ay, wawa, bebe ah. Nakakon na.